Nakarami na si Madam. <laughs> Hindi, pangalawang box ko pa lang to. Siyempre, nagdi-display na tayo. Kasi tapos na tayo mag-grocery. Ayan, dito yung aking mga extra hot. So, mayroon pa naman tayo. Dagdag lang. Tapos, siyempre, meron pa rin tayong mga kalamansi. Dagdag lang ulit. Tapos, yung ating chili mansi. O, diba? Wish ko lang wala munang bumili ng ice cream. Tapos, siyempre, nandito yung ating sweet spicy. O, ayan mga ka-viewers. Magdi-display na si Madam ng mga sa noodles na ako. Kasi ang nabuksan kong box ay noodles. Kaya, syempre, sa noodles tayo. O, diba? Pag hindi na kasya dito, syempre meron tayo doong isang pang-reserva. Ayun, oh. Diba? Ayan kasi mga ka-viewers. Ito lang yung displayhan natin para malagyan natin dito ng presyo. So, yung magbantay ng tindahan, hindi hirap. Alam mo na, pag bisibisihan si Madam, merong, o, diba? Oh. Oh, diba? Tapos, siyempre, saka, oh, hala, mga ka-viewers, bukas, oh. Hala, hindi napansin ni Madam. Lutuin ko na lang yan mamaya. So, ayan. O, diba? O. Ayan. So, ilalagay ulit natin. Ayan. Yan ang lang naman ang displayhan ni Madam ng mga Lucky Me. O, ayan lahat yung mga noodles. Siyempre lahat yan kasi may mga tatak dyan. Para yung mga bibili, ay yung mga magbibenta pala. O, di ba? Mali-mali na naman si Madam eh. Yung mga magbibili at yung mga bantay ko, oras na nasa Hong Kong ako. <laughs> Hindi. Mga nagtatrabaho baga.
So, madali silang makapag-benta. Ay, ano to? Ano yun? Bakit? Bakit parehas? Anyari? Ano yun? Ah, extra. Ito, dito ka. Kasi hindi pwedeng magtabi yung parehas. Yung extra at saka yung chili mansi. O, ayun. Kasi halos parehas ang kulay. O, diba? Kaya ang gagawin natin, igitna natin ang kalamansi. O, diba? O, ay hala, baliktad. Andito ang presyo. O, diba? Baliktad na si madam. O, diba mga ka-viewers? Baliktad na ang display. O, ayan. O, diba? Dito yung, ang ingay-ingay naman dito ni madam. Ayan, o, ang ingay. Teka nga. Malis ka muna dyan, madam. Ang ingay mo, nagsasalita ako. <laughs> O, ayan. Siyempre, ang ilalagay ko muna dito, yung extra hot. Tapos kalamansi, tsaka chili mansi. Tapos sa dulo, tapos nandito pala yung sweet. Tapos dito yung aking mga original. So, isa na lang kasi hindi mabili ang original. So, doon sa dulo, ito na yung mga stocks natin na sobra-sobra doon sa display. Tapos, i-refill na lang. Ayun, i-refill na lang natin pag ubos na dito. O, diba? O, ayan mga ka-viewers. Oh. Tapos, dito sa kabila, ito din yung mga pang-refill ng mga stocks ko dito. Ayan. O, diba? O, sa noodles muna tayo for now. Diba? O, okay na. O, ayan mga ka-viewers. So, para madali. Oh, ala. Walang presyo. O, diba? Baliktad din. Diba? Kasi nga, may hawak na camera si madam kaya nagbro-baliktad na. Balik-baliktad na kasi yung isang kamay ni madam may hawak na camera. O, ayun. O, diba? O, ito kalamansi, hot chili, chili mansi, sweet, tsaka original. O, ayan. Ngayon, pag may sobra-sobra doon sa dulo, tas dito pala yung mga Nissin Ramen. Ayan, dito yung mga Nissin Ramen, dito yung mga Lucky Me Canton, dito yung mga Phyllis Pancit Canton Big.
Yon. Tapos dito naman sa baba yung mga Homey, Lucky Me. Ayun, so nandun pa sa box. So dito, ayan yung mga diaper. Sobrang kalbo ko. Pero nandoon yung stocks ko niyan sa kabila pa. Nasa delivery area pa. <laughs> So ayan, madami pa tayong mga Lucky Me dito. So lagay muna natin doon. Pinunasan ko naman yung ref. Ay, yung freezer ng ice cream. Kaya hindi naman yun basa. Yun. Ayan, wala na mga ka-viewers. Oh. Ano yan, be? So, ito na lang. Ano yan? So, ayan nga mga ka-viewers. Aray. Ano ba yun? Ba't may nalaglag dito? Saan ba to? Ah, sa taas. So, ayan. Diyan lang kayo mga ka-viewers. Sasama ko kayo sa pagligpit. Kita ba kilikili ko? <laughs> Huwag niyo na kasing tingnan ang kilikili, Madam Ski. So, dito naman tayo sa Lucky Me Beef. Ay, Lucky Me Chicken. Sa Lucky Me Chicken naman, ay, wait lang. Wait lang mga ka-viewers ha. Papakita ko sa inyo kung paano ako mag-display sa mga Lucky Me. Ayan. Sa mga Lucky Me naman, ay ganyan nga. Yun. Yun, ah. So, papatungan natin siya dito sa taas. Isang ka na. Nakikita ba ako? Yun. Ayun. So, ayan. So, hindi siya napuno. Tapos, sa beef naman, so, siyempre, nandyan din yung mga presyo niya. Para sure tayong pagka si Mr. Ambantay o sino man, ay madali nilang makita yung presyo. O, diba? Ganun lang tayo mga ka-viewers. Discarding malupit lang. Tapos, dito naman sa maanghang. Ayan, nai-ano ko na yan kanina. Na-move ko na yan mga ka-viewers kasi bago na yan nasa ilalim. So, syempre, pag maglagay tayo ng ano, i-move natin yung luma. So, yon.
Ayan. Ewan ko kung mayroon pa dun sa ibang box. Yan. Sa ngayon, yan muna tayo sa mga noodles. Ha, wait lang. Papatalikod ko lang yung camera. Ayan na nga mga ka-viewers. Ganyan na tayo sa mga ating noodle section. Sa taas yung mga pilis. Pilis pansit canton na mga big. Tapos, syempre, hanggang dito sa baba. Tapos, dito naman yung mga Lucky Me Pansit Canton. Dito naman sa baba yung mga Nissin Ramen. Ayan, kompleto tayo sa flavor. Tapos, dito naman tayo sa mga Homey Lucky Me. Pero, kulang pa ako sa Homey. Tsaka Homey Chicken, wala pa. So, nandun pa siguro sa ibang box. So, mamaya mapupuno din yan. O, diba? Wow. Ayun. Mga diaper wala pa. So, kailangan ko nang mailagay. Maya-maya lang.